Kakulangan sa pondo, hindi basihan para ideklarang nuisance ang isang kumakandidato. Ayon sa Supreme Court, narito ang news scoop ni Daryl Justin.
Iginiit ng Korte Suprema na hindi basehan ang kakulangan sa pondo ng isang aspiring candidate para ideklara itong nuisance. Sa 16 na pahinang desisyon ng Supreme Court en banc, ipinunto ng Korte Suprema na hindi maihahalintulad sa isang nuisance candidate na nagnanais lamang guluhin ang proseso ng eleksyon ang isa pang kandidatong walang sapat na makinarya para sa pangangampanya. Ayon pa sa kataas-taasang hukuman, dapat mapatunayan ng Commission on Elections o COMELEC na ang nasabing individual ay hindi tunay o seryosong nagnanais na tumakbo sa pampublikong opisina. Ang kakayahan nila sa pananalapi, pagiging kasapi sa isang partidong pampolitika at ang posibilidad ng tagumpay ay hindi mismo ang magdedetermina ng pagkakaroon ng intensyon na tumakbo at maglingkod sa mga Pilipino. Samantala, sinabi ng korte na sapat na para ipakita ng isang kandidato na malaki ang kanilang suporta para mapabilang sa balota. At yan ang aking news scoop, Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.